Ko ba, lahat ng sakit niyan sa'yo galing eh, no?
Nahawa pala, nahawa.
So, yung ubo tsaka sipon.
Unang inubo ito si Tria.
Galit na galit na nga siya, Ate Liza, eh, kasi panay halik daw. Yung sipon niya na ano kay Saya.
Dira pa yung kura. Na.
Init.
Oh, na. As mami, yan, mami.
Picture, picture.
Yan, mami yan.
Oh, ayan na si mama.
Mami, no?
Tingin talaga siya sa picture, oh. Walang kaalam-alam yung bata talaga eh. Oh.
Silip
Kala niya lang kung ano lang eh. Oh. Tinititigan niya yung picture, oh. Oh. Tinitigan niya na talaga yung picture.
Kamukha ko man to, kakilay ko.
Mm.
Hakop-hakop.
Kawawa naman yung baby ko na yan. Kawawa naman ang baby ko na yan. <laughs> Ay, ang ganda-ganda naman ng baby ko na yan.
Hipuin mo, hipuin mo si mama. Oo, hipuin. Hipuin mo si mama, hipuin mo.
Ano na yan? Ano yung sinasabi mo dyan?
Hipuin mo, mama.
Ano yung sinasabi mo?
Bangon na daw niyan, bangon, bangon. Halikan niya, halikan. Halikan. Halikan niya picture.
Wawa naman ang baby ko na yan eh.
Mama yan, mama. Mama.
Halikan niya.
Tangkal.
Halikan,
Lakas pa rin yan.